Ito ang Malay Malalim. Dito, hinuhukay natin ang mga salitang matagal nang nakabaon sa ating pagkatao. Tahimik, malalim, buhay. At ngayon, isang salita ang bubuksan natin. Isang haliging unti-unting nililimot, pero kailanman ay hindi nawala. Ang malasakit. Sa isang mundong palaging nagmamadali, kung saan ang sukatan ng halaga ng tao ay kung gaano siya kasikat, gaano ka-viral. Madaling kalimutan ang mga bagay na hindi sumisigaw. Pero sa katahimikan, may isang tinig na matatag. Malasakit. Hindi ito pagiging maawain. Hindi ito drama. Hindi ito obligasyon. Malasakit ay ang pagkilos ng damdamin na hindi naghihintay ng kapalit, hindi nagtatanong kung para saan, para kanino. Ito ay kusang loob. Ito ay bukas palad. Ito ay pagiging makatao. Merong isang kwento. Sa Baguio City, ilang taon nang nakalipas, may isang matandang janitor sa isang ospital. Hindi siya doktor, hindi rin siya nurse. Pero gabi-gabi, bago siya umuwi, dumadaan siya sa mga ward ng mga pasyente. At isa-isa niyang pinapalitan ang bulaklak sa mga vase galing sa sarili niyang maliit na hardin. Walang nakakaalam kung bakit, hanggang isang araw tinanong siya ng isang nurse. Bakit mo ginagawa yan? Hindi mo naman trabaho yan. Sagot niya. Kasi minsan, sapat nang may kaunting ganda sa tabi mo para guminhawa ka. Yan ang malasakit. Hindi ito laging engrande. Minsan, simpleng pag-upo sa tabi ng isang taong nalulungkot. Simpleng tanong na, okay ka lang ba? Simpleng pakikinig ng hindi nagsisingit ng kwento mo. Ito ang kakayahang umalalay. Uminda, kahit hindi ikaw ang nasasaktan. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Kailan ka huling tumulong ng hindi hinihingian? Yung hindi naman kailangan gawin? May pagkakataon ba na pinili mong lumayo imbis na lumapit?
Pinili mong manahimik, imbis na mangialam? Kanino ka may hindi naibigay ng malasakit? Ayaw mo ba itong ipakita? Sa Stoicism, ang malasakit ay hindi kabawasan ng sarili. Ito ay katarungan. Ang hustisya sa Stoic ay hindi batas, kundi ang pagsasaayos ng mundo ayon sa likas na kabutihan. Kung may magagawa kang mabuti at pinili mong huwag gawin, lumalayo ka sa gawaing alam mong tama. At sa bawat pagmamalasakit mo sa iba, ay bumabalik ka sa natural mong anyo, sa tunay mong pagkatao, isang taong konektado sa kapwa. Ayon kay Carl Jung, ang ating anino ay makasarili, hiwalay at natatakot magmahal. Pero sa tuwing tumutulong tayo na kahit walang nakakakita, tinatanggap natin ang kabuuan ng ating pagkatao. Inaakap natin hindi lang ang liwanag, pati ang anino. Sa pananaw ni Buddha, ang karunya, ang habag na hindi naaawa kundi nakikiisa, hindi ito emosyon, kundi pagkilos. Pagkilos na galing sa pagkaunawa na ang sakit mo ay sakit ko rin. Sa pilosopiyang Tsino, ang konsepto ng Ren o kabutihang loob ay pundasyon ng pagiging tao. Sabi ni Confucius, ang taong may Ren, kahit tahimik ay nag-iiwan ng liwanag. At sa pananampalatayang Kristiyano naman, ang malasakit ay hindi lang pakikialam. Ito ay pagyakap, isang ganap na presensya sa sakit ng iba. Katulad ni Kristo, hindi lang nagturo, kundi tumahimik kasama ng mga nawalan, kumilos para sa mga nakalimutan. Umalalay siya kahit sa mga hindi naniniwala. Ang malasakit ay hindi aksidente. Ito ay paninindigan, sinasadya. At sa panahon ang mundo ay pagod na sa ingay, ang malasakit ay rebolusyon, tahimik pero radikal. Isang simpleng tanong bago tayo magtapos. Kung lahat tayo ay may kakayahang magmahal ng walang hinihingi, anong klaseng mundo kaya ang mabubuo natin?
Kaya sa susunod na may pagkakataon kang kumilos para sa isang taong hindi mo kilala, para sa isang sitwasyong hindi mo obligasyon, at para sa isang bagay na walang gantimpala o kapalit, gawin mo. Gawin mo. Dahil may puso kang buhay at ito ang tunay mong anyo. At sa bandang dulo, hindi sa kung gaano kataas ang naabot mo sa pag-aaral o sa dami ng kayamanan mo ang sukatan ng iyong halaga, kundi sa kung ilang beses mong piniling yumuko, magpakumbaba, bumuhat, umalalay, at magmahal kahit walang nakakakita. Yan ang tunay na malasakit. Ito ang Malay Malalim. Kung nadama mo ang lalim ng ating pinag-usapan, huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami sa susunod na yugto. Dito, kung saan hindi lang isip ang binubuhay, kundi ang loob. Sa next episode, pag-uusapan naman natin ang konsepto ng hiya. Mahiyain ka ba?